Good day, mga lodi ko ay. Kagagaling lang natin sa tindahan, mga lodi. Bumili tayo ng yan. Ma-change oil tayo. Pungal niya, mga lodi ko ay. Nakapa ko tayo. Yak. Yan, mga lodi. Nakapa ko tayo. Mga lodi ko ay, samahan nyo at tayo ay mag-change oil. Dito kay Tanaka, mga lodi. Isang buwan lang ako nag-change oil, mga lodi, pero ngayon umabot ng 2 buwan kasi low budget, mga lodi. Marami tayong inuna, pero sa ngayon, ma-change oil tayo, mga lodi, kaya tara. Nakapaka ko yung tayo. <laughs> Tara, mga lodi, go! Boom! Ito nga pala yung ginagamit ko, Shell Advance, kulay blue. Dati ang ginagamit ko kulay pula, pero medyo mainit. Kaya ito ang binigay sa akin ng mekaniko. Okay naman siya, mga lodi ko ay. Kaya tara. Ito na tayo, mga lodi. At eto na nga, mga lodi ko ay, tatanggalin na natin, mga lodi, ang drain plug, mga lodi. Pero mga lodi, eto ang sasabihin ko, mga lodi ko ay. Alam nyo ba, mga lodi, pag ako nag-change oil, ito yung binubuksan ko, mga lodi. Kasi nandyan yung trailer, mga lodi. Kaya lang, hindi ko siya matanggal kasi wala akong gamit. Hiniram yung gamit ko, hindi na sinauli. Kaya, dito ko na lang tinanggal. Sa drain plug, mga lodi, yan o. Pag ako nag-change oil, isang buwan lang, mga lodi. Kaya ngayon, umabot ng 2 buwan. Kaya tama naman, mga lodi ko ay, malinaw pa, oh. Okay. Sabi nila, ang rusi raw mahina. Hindi ako naniniwala dyan, mga lodi ko ay. Nasa pag-aalaga yan. May lumapit sa akin, sinabi sa akin kung ilang buwan na raw to. Sabi ko, 3 buwan, mga lodi ko ay. 3 buwan na lang, matatapos ko na to. Magtatatlong taon na to, mga lodi. Kaya magiging akin na to si Tanaka. Okay, mga lodi. 3 buwan na lang. Konting kebot na lang, mga lodi ko ay. Habang nag-aantay tayo, mga lodi, na maubos ang langis, tirahin muna natin yung air cleaner. At eto na nga, mga lodi ko ay, pagtanggal ko pa lang dito sa takip ng air cleaner, mga lodi. Napansin ko, mga lodi, malinis pa ang air cleaner ko, mga lodi ko ay. Okay pa, mga lodi. Malinis pa, oh. Kaya ibalik na natin. Okay pa naman siya. Kasi yung nakaraan, nilinis ko na rin ito, mga lodi. Kailangan palagi malinis ang air cleaner para makahinga siya ng malalim. Makahinga siya, eh. Makahinga siya ng maluwag. <gasps> Ganon yun, mga lodi ko ay. Kaya mo, Okay pa mga lodi, kaya balik na lang to.
At yun na nga mga lodi ko ay, malinis pa naman ang air cleaner mga lodi, kaya habang pinapaubot natin yung langis o oil sa ating makina mga lodi, pudat-pudat din pag may time.
Okay lang. Hindi ko ito napapaliguan mga lodi kasi araw-araw umulan. Aandar naman niya kahit walang ligo-ligo. At ay importante, kondisyon mga lodi ko. Malapit na naman mga lodi umulan. Ayan o, madilim na naman ang kalangitan.
At eto na nga mga lodi ko ay, huwag na natin ito patagalin mga lodi kasi baka abutan pa tayo ng ulan. Kakabit ko na itong drain plug mga lodi. At syempre, huwag natin kakalimutan higpitan mga lodi ko ay. Ilalagay na natin itong oil mga lodi. Kaya lang may problema tayo mga lodi ko ay, wala tayo imbudo. Yung imbudo ko nawawala dito sa aking toolbox mga lodi. Kaya wala akong ibang naisip kundi itong dahon na lang mga lodi ko ay.
Wala yung imbudo natin mga lodi, kaya to dahon. Pwede na yan. O, diba?
Huwag na natin itong patagalin mga lodi ko ay. Fast forward na natin mga lodi. Go!
Walang imbudo. Dahon, pwede.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Hanggang sa huling patak. Okay, good. Salamat, dahon.
Okay na mga lodi ko ay. Paandarin na natin. Let's go!
One, three, mga lodi ko ay. Ang tahimik ng makina mga lodi. Sariwang sariwa pa. Magtatatlong taon na to mga lodi ko ay. Kaya hanggang dito na mga lodi. Bye-bye!